Time check is five o'clock in the morning. Uh, uuwi po ako ngayon ng Quezon Province. Inagahan ko na ang alis para hindi matraffic. Papasok na po kami ngayon ng expressway. Simula sa amin, siguro mga fifteen minutes bago po kami makarating ng expressway. So sana, sana naman walang traffic. Please. And dito na kami sa toll gate ng Biñan, Mamplasan. Ay naku, mukhang marami ng sasakyan, no? Dami na. Parang mabagal na yung usad ng ano,
Sasakyan.
ng mga sasakyan. Mga ilang oras kaya bago kami makarating sa Quezon? Ayan, nandito po, nandito na po kami ngayon sa ano, sa papasok na po kami sa aming probinsya, ang probinsya ng Quezon. Ayan. Ayan, ang papasok na po kami dito sa Arco. Sim- simbolo po ito na pagpapasok na kayo dito ay nasa Quezon Province na kayo. Ayan. Welcome to Quezon, ang bayan ng Magiging. Ayan, dito na po kami sa uh, trademark ng aming lugar.
Diba, kuya, ano? Pero sa senior ka, ano, sa tayo sila tapos wala wala.
Itong papasok na ito. Itong kalsadang to dito lang maalwan, pero pagdating doon sa dulo ay putol na.
Mainit talaga.
Kaya pag umuulan ay napakahirap. Ayan, putol na po siya.
Yung mga tao doon, mga buong araw, buong buong.
Lupa na. Maganda lang dumaan ngayon kasi summer, tuyong-tuyo yung lupa.
Sa init.
Napakainit na po na po ng panahon dito sa amin ngayon. Ang kagandahan nga lang ay maraming puno.
Oo, pag ganito.
Mga green pa siya. Ayan. Ang gandang tanawin.
Bumalik na si Jay, halos walang January, hindi na nagtigilan eh. Nakawaan din naman.
Namiss ko tong lugar na to kasi ang tagal kong hindi umuwi.
Hindi, ayaw niya rin bumili. Kaya niya nung ano, tapos ay pa. Yung bumawi na. Wala nga yan. Simpleng bagay.
Ayan nga po, talagang malapit na. Ilang lundag na lang, nandun na kami sa amin.
Fire truck lang, fire truck dito.
Siguradong napakarami kong lilinisin.
Ambulance nga kanina.
Bahala na.
Nana!
Ganda oh. Green na green ang paligid.
Opo, ka. Ayan, go. Sabi. Kita mo, go? Opo, ka yan.
Dahil puno ng mangga. May nadadaanan na sarap kumuha.
Okay.
Ayan, dito na po kami sa uh, trademark ng aming lugar.
Sigangan ni ano. Pero tingnan sigangan.
Itong papasok na ito.
Oo, alam niyo alam mo nga, may paglulutuan niya doon siya. Ibabalik ko na, magpapano ko ng motor.
Dadalhin mo dyan yung jeep mamaya.
Kaya yan yan.
Anong oras? Gabi?
Ah.
Mga gabi.
Hindi ngayon na din. Maya maya.
Ba? Ah.
Update ko lang yung pagka.
Kaya-kaya na pagbaba. Hirap kami kanina sa pagbaba lang.
Ganda ng araw.
Third year eh. Buti dalawa.
Ano ga?
Ah, ginawa na pala yan. Oo.
Wow, Carabao. May Carabao din nakalabas. Opo, wow. Ay, ito na yan. Pag nalagyan natin. Magugulat si Lola at Lolo mo. Ang galing mo naman eh.
Eto, ayan, andi na, andito na po ako sa amin. Ayan. Napakadumi ng aming ano, harapan. Puro dumi, puro damo. Naku po. Ilang buwan ba naman hindi namin nauwian kaya ganyan kakapal ang damo. Ayan na nga po. Bukas mapapasabak ako sa paggagamas nito. Kawawa ang bahay talaga pag hindi na uuwian. Ayan o. Dami mga dahon. Ayan. Namiss ko lang itong aming bahay. Ayan po. Oh. Ayan, sobrang kakapal ng damo. Ang daming lilinisin. Ayan. Ito. Ayan. Pasok tayo sa loob. Ito po kasi ay iniupa ko na lang ng paglilinis kasi hindi ko naman kayang linisin. At napakarumi. Ayan. Malinis na ang aming simple house dito sa bukid. O, ayan. Pagdating ko okay na. Nalabahan ang mga kortina. Tapos nasa na yung mga sahig. So, ayan o. Linis na ang loob. Bali, problema ko na lang ay yung sa labas. So, bukas na lang. Pag may makikitang uupahan, iuupa ko na lang uli. Ito yan. Pakita ko sa inyo sa malayo. Pag andito ako sa kalsada, ayan. Ayan, ang aming bahay na makalat. O yun, ang aking babuyan. Hmm. Ayan.
Yung basura.